Please subscribe Tito Manny Vlog.
Uh, payagan po si ano, Tito Manny Vlog na mag-reactor para ano, pambiling gamot sa kanya pong karamdaman. Wala man siyang records ng ano eh, ng away.
Jomcarl, may kumakalat po na fake news ngayon. Ano, at dito po ay lilinawin natin. Ano po na yung uh, balita ngayon ay walang katotohanan at yun po ay fake news at gawa-gawa lang po ito ng mga basher. Ah, papanoorin po natin yung video at siyempre bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali at uh, magandang gabi sa inyong lahat mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at Ed the Vlog, Jack Tapia at yung mga kasamahan ko pong reactor sa Kalingap. Ganun din po yung mga charity vlogger na Kalingap partner. Ito po yung video no, na kung saan ay uh, yung fake news ay wala pong katotohanan. Ano, at nilinaw po ni Kuya Neil, ha? Papanoorin po natin yung video at ang kabuuan po ng video ito ay nasa YouTube channel ni Kuya Neil. Ha? O, ito po yung video.
Guys, linawin ko lang ha, kasi meron na namang nagpapakalat ng mga ano, fake news guys. Ano lang po ah, linawin po natin, wala pong tampuhan po ang Jomcarl ha, malinis, ah, malinaw po yan ha. Hmm. Kailan upload ng D-Rose? Nakapag-vlog na po kami ng D-Rose.
Zero.
Wala pa po, iba-vlog pa lang po. Magpa-vlog pa lang po kami this week. Thursday. By Friday, busy kami yan talaga. From morning to afternoon po kami yan, mag-grind kami ng ano ng Friday po. Tatlo yung vlog namin. Ang bulong ko sa inyo, by Friday pupunta kami ng Tarum. Ayan. Kung ano ba ang gagawin namin sa Tarum? Practice ba kayo later, Mayor? Ang alam ko po may practice kami later po. So, ito na. Ito na ang hinihintay natin, guys. Ito na. Magkikita na ba sila? Ay, sa bagay, nakikita naman sila. Tayo lang kasi hindi natin sila nakikita. Pero sila, nakikita po sila. Siya Madrid, masyado fake news ang impor- impostor na. Ay, opo, kilala niyo po yun kung sino yun, yung impostor na yun. May impostor nga. Ay, alam, kilala niyo naman yung, yung, yan din yung ano, yan din yung, ano yun, Jomcarl Tupokov dati. Ano yung Dilulu na gumagawa ng mga fake accounts. Tapos mag ano, ay, kilala natin yan guys. <clears throat> Basta Jomcar N C okay na sa akin ang second channel. Yun. Salamat po. Yes, sabi ni Joms, bawi daw siya dalawang beses na nawala. Ay, talagang kailangan mo bumawi. Marami kang pa-practicein talaga, bro. At kahit mag-overnight daw kayo ni Carla, okay lang daw kay Carla. Turuan ka daw niya.
Opo, may practice nga po mamaya. At ang dami niya pong ano, ang dami niya na pong habulin. Kasi sobrang dami nang naturo nitong nakaraan. Jomcarl, nasa na po sila? Nandito pa rin po sila, hindi lang po natin nakikita. O, turuan ni Carl over si Papa Joms. Ako. Dapat may kasama sila pag magtuturuan sila. Atin din po ba aming Chris mamaya sa practice? Oo naman po, kasi lahat po yan kasama naman po eh. Lahat naman po yan natin kasi malapit na po. So, yung mga ano, yung mga wala ditong nakaraan, sigurado pa magpa-practice na po yan. And, ah, kailangan na kasing ano, kailangan ng kompleto kami. Mo halimbawa, ano, hindi pumunta yung kapartner mo. Siyempre, ang mas mahirap, mas mahirap makabisa yung sayaw kasi may mga partner-partner yun, di ba? So, dapat po mamaya talaga kompleto na. Huwag ka na sumama, Mer, sa pagtuturo. Ay, hindi naman ako sasama. Hindi ko naman sabi sasama ako. Kaya lang, sabi ko, kailangan may kasama. Dapat may bantay.
Bakit ba pag ika'y nakikita, puso ko ay kumakaba? Pag nasilayan ko ang iyong ganda, puso ko ay nababalisa. Kapag ika'y katabi, ako'y di mapakali.
Maliwanag, ano? Sinabi po ni Kuya Neil, ano, na wala pong katotohanan yung balita na si uh, Kalingap Jomar at saka si Carla ay meron tampuhan. Ano po, grabe, no? Talaga nga naman, eh, itong mga basher ay talagang hindi po humihinto, no? Sa paggawa po ng uh, mga maling balita ah, sa Jomcar, ah, talagang ah, hanggang sa ngayon ay pinipilit po nilang pabagsakin itong Jomcar. <laughs> Wala po kayong magagawa, ano, kahit po anong gawin nyo ay hindi nyo po mapapabagsak itong Jomcar. Ano po, at talagang pilit po nilang sinisira ah, itong magandang relasyon ni Kalingap Jomar at saka ni Carla. Dati eh, yung mga balita po nila eh, mas matindi pa, no? Yung ah, sabi nila eh, meron daw pong girlfriend itong si Kalingap Jomar. Parang gano'n, ano, at meron daw po itong anak. Grabe, no? Grabe pong manira itong mga basher na ito eh. Ano po, kumbaga ay talagang ah, nagpipilit po sila, ano, na sirain ng Jomcar. Bakit po kaya? <laughs> Ano po kaya ang nagawa sa kanila ni Carla at saka ni ah, Kalingap Jomar? Bakit po gano'n ang kanilang ah, ginagawa, ano? Grabe po, no? Talagang ah, ang inggit Ano po, ay hindi po nawawala sa kanila. Ano, hanggang sa ngayon, ano po, na napakatagal na ng Jomcar, ay talagang ah, patuloy pa rin nilang binabas. Sa bagay, ah, habang ah, viral o trending, ano po, ay hindi po nawawala ng basher. Ano, minsan ay nakakatulong din etong mga <laughs> basher na ito, no, pamparami po ng views. Ano po. <laughs> Kaya maganda yung ginagawa po ng ah, Jomcar, ano, ni Carla at saka po ni Kalingap Jomar, na hindi po nila iniintindi masyado etong mga basher na ito, ano, kasi yan naman po ay ah, puro paninira lang at wala naman po silang naitutulong na maganda dito sa Jomcar. Sabi po ni Kuya Neil ay wala naman daw pong katotohanan na etong dalawa ay ah, meron tampuhan. Ano, medyo hindi lang po nagkita ano, etong dalawa kasi nga siyempre si Kalingap Jomar ay pumunta ng Manila. Ano po, ay paano ba naman magkikita kung nasa Manila si Kalingap Jomar? Ano po, at si Carla ay nandito sa Daet. <laughs> Siguro sa video call, ano, nagkikita naman po sila. Ano po, hindi naman na siyempre sasabihin po nila yan. Ano, kasi naman po yung iba, ano, lalong-lalo na po yung mga basher, ang gusto po nila ay bawat galaw ah, ni Carla at saka ni Kalingap Jomar ay nakikita. Hindi naman po pwede yung ganon. Ano, siyempre may mga ah, privacy din po sila. Ano, kumbaga may mga sarili din po silang buhay. Ano po, na dapat ay hindi na rin po pinapakita sa media. Sana maunawaan po natin yung mga ganong bagay. Ano, may mga nagtatanong nga po kung nagkita na nga po etong si ah, Kalingap Jomar saka si Carla, ano. Nagkita na po, ano, nakapag-practice na nga eh. <laughs> Yung mga bali-balita po na hindi maganda, eh, wag po kayo maniniwala doon. Ano, papaniwalaan lang po natin, siyempre, ay ah, yung mga nandoon sa paligid ni Kalingap Jomar at saka ni Carla, katulad po ni ah, Kuya Neil, ano, yun po si Kuya Neil, ano, alam na alam niya po kung ano po yung nangyayari sa Jomcar, ano, lagi din po niyang content itong Jomcar, siyempre, ah, bawat nangyayari po ay alam na alam ni Kuya Neil, ano, yun, at yung mga iba pang nakapaligid doon, ano, pero kung yung mga nasa malalayong lugar, ano po, at uh, gumagawa lang ng issue, ay wag po tayong maniniwala doon. Lalo na po doon sa page na fake, ano, ah, may page po na ah, fake po ang mga laman. Ano po, eh wag po natin paniwalaan yun. Ano, wala pong katotohanan ng mga nakalagay doon. At ah, ito nga po sila Kuya Neil, eh, pupunta daw po ng Tarum Friday, ano, sabi niya. Ngayon ay Thursday, bukas ay Friday, ano, bukas po sila pupunta ng Tarum, ano. Ang Tarum po, doon po nakatira sila Carla. Ano, natural doon po yung pupunta kila Carla. Ah, yan po ang abangan po natin. Ano, kasi yun po ang bulong ni Kuya Neil, eh, no? Sabi niya, yun daw po ang kanyang bulong. Pupunta po sila ng Friday doon sa Tarum. Ano, at aabangan po natin kung ano po ang mangyayari ah, doon sa Tarum.
Ano po. Kaya yun, ano, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, huwag po kayong basta-basta maniniwala doon sa mga balita na wala pong katotohanan. Ano po, at ito ang katotohanan. Sinabi na po ni Kuya Neil. Ano po, at ako po si Tito Manny Vlog na nagsasabing God bless you all. Diyos mabalos.